Hello everyone, good morning. Welcome back to my channel, MERZ TV. Ang lapit ko. <laughs> No, pinflex ko lang yung ano, yung pinagawa kong eyeglass ulit for the third time, no? <laughs> Ayun. Okay naman siya. Thanks to sa aking alaga kasi <laughs> siya yung namili ng ano, ng frame niya. Actually, same pa rin yung <coughs> glass niya, no? Yung frame lang yung pinaka, ano, same pa rin siya ng grade, ng grado. After 6 months, check ulit kung may nabago ba or ano bang okay ba sa akin kung ano is, ano kasi nga more than a year na rin itong eyeglass ko, no? So, ayun. Kasi how many years na rin ako dyan sa jeans. So, ano talaga ako dyan? Kontento talaga ako dyan and satisfied talaga ako sa ano na yan. Shop na yan. No? Meron din yan sa, sorry, sorry. Meron din dyan sa Pilipinas, guys, yung jeans. Dyan sa mall. SM. Nakita ko kasi SM North. I think yes. SM North EDSA. SM North EDSA siya, guys. Doon ko nakita kasi nung nadaan ako sa ano, nung nadaan ako sa ayusin ko nga yung buhok ko. Nagtatayuhan pala yung buhok ko, ano. Okay lang yan, nagtatayuhan. Ayan, okay lang yan. Kasi ginanyan ko siya, imbis na dun sa kabila. Ayun, medyo mainit na rito sa ano. Medyo mainit ng konti. Kasi guys, no, na sa totoo <laughs> lang, hindi ako mapakali sa isa kong eyeglass na yung ano siya, yung puti siya. Kasi nga, mabigat. Actually, nung una, nagustuhan ko pa siya eh. Nagustuhan ko siya. And then, nung katagalan, ano ba yung buhok ko? Ay, sana hindi pa mag-go. Ay, mag-go na yata siya. Sayang. Ay, nag-go-go na siya. Hindi na ako makahabol. Ayun. Okay lang. Wait lang, guys. <laughs> Na-distract ako sa aking ano. Okay na yan. Video na yan. So, ayun guys, nung ano kasi, nung nakita ko yung frame nung ano, is okay naman siya, no?
And then, nag-ano ako, sabi ko, okay siya, maganda siya sa akin, sabi ko. And then, nung siguro mga a month na, na ano ko, na sabi ko, ba't ang bigat? Nabibigatan na ako sa salamin ko. And then, nagkaroon ako ng laging ano, laging bumababa. Kasi nga mabigat yung frame niya, no? Mabigat yung frame. And then, makapal din yung salamin niya. Kaya, ayun. Eto, makapal din siya. Same lang din ng grado niya. Pero, itong frame niya is yun lang naman nagustuhan ko dito. Yung medyo magaan. Ayoko kasi siya ng ano, ayoko kasi ng nabibigatan ako. So, ayun. No, lakad muna tayo. Kasi nga pupunta tayo sa, ano, meet up natin yung friend natin, no. Ayun. Wait lang. Meet up natin yung friend natin. So, andito ko ngayon sa ano, sa Hang Hau. Tapos, papunta ko ng TKO, Decathlon. <laughs> Ayan. <clears throat> So, ayun nga, ano, hindi talaga, ano, hindi talaga nag-ano yung aking salamin na ayoko talaga nang nabibigatan ako, lalo na tas ano, pag nag-o-oily, syempre, nag-o-oily yung face natin, yung ilong, syempre, yung pinag-anuhan dito, ano siya, <laughs> bumababa, madulas, kaya bumabagsak, bumapaganito siya, oh, bumapaganito siya. <laughs> Ayan. So, ayun, doon ako na ano, kasi nga lagi ko siyang tinataas. Kahit nagsasalita ako, lagi ko siyang tinataas, kaya ganun. So, ayun. <laughs> Na ano ko. So, meron pa ako isa, yung black. Yung black ang lagi kong ginagamit, no? Everywhere na kung saan man ako nagpupunta, kahit natutulog, yun ang <laughs> ginagamit ko. Pag na, ano ko lang, nakakalimutan ko lang na ano, buti na lang lagi kong dala-dala yung isang salamin ko. So, yun. Yun ang na, ano ko, napapalit ko. Eh, nung kailan lang, nadaganan ko siya, naapakan ko pala actually, no? Naapakan ko yung salamin ko. Hindi ko na ano, kala ko ano yun na, pero hindi siya naputol. Tumabingi siya. And then, natanggal yung lens. Pagkatanggal ng lens, inayos ko pa siya. Buti okay naman, hindi naman siya nag, ano, naputol, no? Pati yung lens niya. So, nung naayos ko, <laughs> yun na naman ang ginamit ko. So, yun. Gustong-gusto ko kasi yung black na yun kasi magaan siya. Hindi lang sa magaan, medyo maliit ng konti. Ito medyo malaki ng a little bit wide dito sa gilid niya. Hindi siya ano. Yun talaga, eh, medyo ano siya, medyo, ito parang ano eh, <laughs> semi-rectangle siya. Na.
So, ayun. Tapos nakita ko ulit na nag-pop up sa aking ano, na may sale sila. May sale. So, nag-decide na naman ako na, sabi ko, "Oh, wow." Kasi mahal to eh, pag ano, hindi siya nagsisale. Luckily, no, I'm very lucky, no, kasi nga, eto na lang yung last na frame na nakita ko na medyo na, ano, nag-sale siya. Ito na lang yung last. Pero mayroon pa doon, pero hindi ko siya bet. Hindi ko siya bet. So, ayun, okay na. Sabi ko, "Ay, thank you." <laughs> Sabi ko, <laughs> para sa akin talaga siguro yan. <laughs> O, di ba? Ayun. So, okay na ako. Happy na ako dito. No? Happy na ako dito. And, ayun. Okay naman. Masaya-masaya ako kasi 2 weeks ko siyang hinintay, guys. 2 weeks kasi nga, yung lens niya is medyo malaki. 1.60 centimeter. Kaya, natagalan. Actually, pag nagpapalit ako nito is nakukuha ko siya agad within 1 hour. Eh, etong frame ko at saka yung ano, yung lens, hindi siya, wala siyang ano, wala siyang, tawag dito, walang available sa shop. So, ayun. Check out nyo guys yung Jins dyan sa Pilipinas, no? Dyan sa mall, SM. Siguro kahit saang mall yan, no? Meron. Basta SM siguro. Kasi nga, maganda siya, maganda yung quality niya, no? Maganda yung quality. And at the same time, no, lagi silang nagsisale, no? Lagi silang nagsisale. <laughs> So, ayun. Ayun, check na check yan. Walang bayad to, no? Walang bayad. <laughs> Nagugustuhan ko lang yung ano nila, yung service nila. So, ayun. Hindi ko to pinopromote. Sinasabi ko lang na maganda. Check nyo lang siya. Ayun. SM, nakita ko yung Jins na yun is nakita ko sa SM North. Malapit, parang malapit siya sa Jollibee. SM North, no? Hindi SM ano ah, SM Annex ha, hindi. Doon mismo sa SM North siya. So, ayun. Hanapin yung pangalan niyan. Ayan. Jins. Jins yan. Actually, naka four eyeglasses na ako doon, no? Sa Jins. At ito yung <laughs> nagtagal na ano ko, yung tatlo, pero same ng lens niya. Ayun. So, yun, maganda naman. And okay siya, no? Okay, okay sa all right. <laughs> Ay, nako. Ayun.
Pwede ako dun magpapalit. So, ayun, no. Dadaan ako dito sa may, ano, dadaan ako dito sa, hindi na ako sa may market dadaan. Kasi malapit lang dun yung friend ko. Dito sa, ano, dadaanan ko. So, ayun. Sakay lang tayo sa elevator. Nakakapagod. Wait lang. Ayan tayo. Naging wide tuloy yung ano, yung salamin ko, no? Eh, very wide siya. Pero okay lang. At least na satisfied naman ako. <laughs> Ayun. Alam nyo guys, sa pangbahay lang ako, no? Ayan, pero <laughs> yung jeans ko, nag-jeans, and then yung t-shirt ko is nakapangbahay lang. Kasi nga, hindi ako makahanap ng ano. Buti na lang hindi ko ginamit <laughs> yung isa kong t-shirt. Medyo mainit dito sa labas. Wala siyang araw, makulimlim. Ayan, nakikita nyo naman, oh. Kulimlim, ang ganda dyan, guys, oh. Ang ganda doon, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Nakita nyo, guys, ang ganda, oh. Ayan. Kita yung building na iba dyan, oh. Yan. Di ba? Kita nyo? Oh, ang ganda. Sobrang ganda dito, guys. Ayan. Mainit. Mainit siya. Mainit siya, pero ano, makulimlim. <laughs> Kaloka eh, no? Mainit siya, makulimlim. Ayan. Lakad lang tayo at malapit na. Malapit na tayo sa friend ko. Kasi last week, guys, hindi ako sumama sa kanila kasi nga mainit, hindi ko kaya. Ayun. Pwede ko naman tanggalin yung eyeglass ko actually. Basta pag nanonood ako, nagre-read ako, ganun. Okay. Ano siya? Tawag dito, kailangan ko lang ilagay. And then, bibilhan ko din siya ng ano, bibilhan ko siya ng, ang tawag dito, yung string niya, para just in case na hindi siya mahulog. Kahit na mahulog man siya, no? At least, ha, andun pa rin, nakasabit pa rin sa aking leeg. Ayun. Maghanap nga ako mamaya. Kasi wala na akong time. So, ayun. Ayun nga. Ay, na ano ko.
Nagutom na ako. <laughs> Kasi late na akong bumangon dahil napagod talaga ako, guys, sa pagod. So, ayun, syempre, alam niyo naman, working mom. Ayun, ang hirap. Buhay talaga, OFW. Ayun. <laughs> Gutom na ako. So, ayun guys, no? Basta check nyo yung ano, yung Jeans. Jeans, no? Jeans na shop for eyewear, no? Meron din mga sunglasses doon. So, mababait yung mga sir, mga ano nila doon, mga ano ba tawag doon sa kanila? <laughs> Mga sir, mababait yung mga nagsiservice doon. Ayun. Even some of them, sa bagay, halos lahat naman sila is English speaking, no? Nag-English naman sila. Ayun. <laughs> Yun lang. Let's see. Alam nyo guys, hindi ko talaga makita, no, yung time na nandito sa aking ano. Hindi ko siya talaga, as in blurred talaga. <laughs> So kailangan kong tingnan kung okay na ba yung aking pagyayawyaw, no, hindi ako umabot sa time, no? Kasi may time dito. So ayun.